May mga araw na parang wala nang saysay ang lahat at gusto mo na lang sumuko. Pakiramdam mo kahit anong gawin mo, kulang pa rin at walang nagbabago sa buhay mo. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Maraming kabataan ang dumaraan sa parehong sitwasyon. At kahit gaano pa kabigat ang nararamdaman mo ngayon, may pag-asa pa ring naghihintay bukas. Ito ang sampung mensahe na makakatulong para muling bumangon at lumaban sa buhay. Maniwala ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan maging perpekto para magsimula. Ang mahalaga ay may tiwala ka sa kakayahan mong magbago at umunlad. Kahit maliit na hakbang, basta tuloy-tuloy, malayo ang mararating mo. Tandaan mo, ikaw ang unang dapat maniwala bago maniwala ang iba. Huwag mo ikumpara ang sarili mo sa iba. May kanya-kanyang takbo ang buhay ng bawat tao. Ang progreso mo ay hindi dapat sukatin base sa naabot ng iba. Sa halip, tingnan mo ang sarili mong mga hakbang at ipagdiwang. Kapag hindi ka nagkumpara, mas magiging mapayapa ang isipan mo. Matuto sa bawat pagkakamali. Normal lang ang madapa at magkamali. Pero ang mas mahalaga ay kung paano ka babangon mula dito. Ang pagkakamali ay hindi wakas, kundi simula ng mas matibay na pagkatao. Kung hindi ka nadapa, ay hindi mo matututunan ang tamang paraan ng pagtayo. Paligiran ang sarili ng positibong tao. Ang mga kasama mo sa buhay ay nakakaapekto sa pananaw mo. Kung puro negatibo ang paligid, mahihirapan kang umusad. Piliin mong samahan ang mga taong naniniwala sa iyo at sumusuporta. Mas madali kang lalakas kapag may kasama kang nagtutulak pataas. Alagaan ang kalusugan mo. Kapag malusog ang katawan, mas malinaw ang pag-iisip. Huwag mong baliwalain ang tulog, tamang pagkain, at ehersisyo. Hindi lang pisikal na lakas ang pinapalakas, kundi pati mentalidad. Mahirap magtagumpay kung ang katawan mo mismo ay hindi handa.
Magtakda ng malinaw na pangarap. Kung wala kang direksyon, madali kang mawawala ng gana. Kaya mahalaga na malinaw ang gusto mong maabot sa buhay. Isulat mo ito at balik-balikan kapag napapagod ka. Ang pangarap ang magsisilbing gasolina ng paglalakbay mo. Huwag matakot magsimula muli. Kung minsan, kailangan mong magsimula sa simula para matuto ng bago. Hindi ito kabawasan sa iyong halaga, kundi patunay ng katatagan. Bawat simula ay oportunidad para ayusin ang mali. Tandaan, hindi mahalaga kung ilang beses kang nadapa. Ang mahalaga ay ilang beses kang tumayo. Maging mapagpasalamat sa maliliit na bagay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliliit, mas madali mong makikita ang ganda ng buhay. Ang simpleng pagkain, mga ngiti, o tulong ng kaibigan ay kayamanan na. Hindi laging kailangan ng malaki para maging masaya. Ang pasasalamat ay nagbibigay ng pag-asa kahit sa mahirap na panahon. Huwag sumuko kahit mahirap. Lahat ng matagumpay na tao ay dumaan sa hirap. Kung titigil ka ngayon, hindi mo malalaman kung gaano ka kakalapit sa tagumpay. Ang bawat araw na lumalaban ka ay dagdag lakas at karanasan. Kapag pinili mong magpatuloy, doon mo matatagpuan ang tunay na lakas. Isama ang Diyos sa lahat ng ginagawa. Kapag hindi mo na kaya, tandaan mong may mas mataas na dahilan ang lahat. Ang pananalig ay nagbibigay lakas kahit sa pinakamatinding pagsubok. Hindi laging madali, pero laging may liwanag kapag may pananampalataya. Sa Kanya ay may pag-asang hindi mauubos. Hindi madali ang laban ng buhay, pero tandaan mo na sa bawat hirap ay may kasunod na ginhawa. Ang mga pagsubok na kinakaharap mo ngayon ay hindi para sirain ka, kundi para patatagin ka. Kahit gaano karami ang pagkakamali o pagkadapa mo, palaging may pagkakataon para magsimulang muli. Huwag mong hayaan na ang takot at pagdududa ang magdikta ng iyong kinabukasan. At sa huli, lagi mong tatandaan na habang may buhay, ay laging may pag-asa.